Ah, naging masaya din po ako bilang barangay health worker kasi meron po ako mga nakakasama, nakakahal, nakakasalamuha na maaaring makapagpatibay po sa akin bilang isang tao.
Mm. Mm. Oo. Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw. Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, nakakaiyak,
Lagi kayabang-yabang. Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Opo. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
woo! Ano, anong, ano?
<chuckles>
Kahit pa nakakakilig. Tama na ang kwentuhan. Umakap ka na na sa akin. Ibibida natin yan tuwing Sabado, dito lang sa KuwenTunying. Ganda nitong uh, lugar natin, ano? Para kang nasa probinsya.
Amazing!
May mga huni ng ibon, may mga puno, ayan. Pero alam nyo ba kung nasa saan talaga ako? Andito ako sa bakuran ng Marikina Hotel and Convention Center. At alam nyo ba kung sino ang aking mga makakatagpo ngayon? Nako, mga bayani sila. Mga barangay health workers, tapos eh, nutrition scholars, na napakalaki po ng naging papel sa buhay natin. Ang naalala natin siguro nung panahon ng pandemya, no? Lalo na nung lockdown, sila yung talagang lumalabas para po uh, iabot ang ating mga pangangailangan kahit na napakadelikado. Halimbawa, yung naka-quarantine ka sa bahay mo, sila check, magche-check sa'yo. Uh, aalamin kung meron bang uh, mga symptoms, kung kailangan hugutin ka sa bahay mo, daling, sila yon. So naalala niya, B H W and Nutrition Scholars. Ang dami nilang puhunan sa atin. Ngayon, ano ba naman ang ating naitumbas o naiganti sa kanila? Eh, wala naman tayong maigaganti sa kanila eh. Ang pwede lang natin gawin, kumbaga, kilalanin natin yung kanilang mga ginawa. At sa araw na to, eh, kaya nga, eh, ipapamper natin sila. Paano ba magpamper ng mga barangay health workers at saka mga uh, nutrition scholars? Eh, yan ang aming uh, ipapaalam sa inyo ngayon. Kaya huwag kayong aalis, ha. Puntahan na natin sila at nandun, nihintay, naghihintay doon ng pogi. <laughs> Tara! Kay gaganda naman ng ngiti ng ating mga barangay health workers at nutrition scholars.
It's your pamper day, kaya sulitin niyo yung libreng gupit, manicure at pedicure na hatid ng aming kapartner sa public service. Oh, kung akala nyo eh yun na, pwes, hindi pa natatapos dyan. May inihahanda pa kaming video presentation, games with prizes, at foundling seminar kasama ang D S W D. Ayos! Bilad sa initan, pagod mula sa pagbabahay-bahay at maliit na monthly allowance, ilan lang po yan sa mga hirap na araw-araw kinakaharap ng ating mga health workers. Kung minsan pa nga, mas inuuna pa nila ang kalusugan at kapakanan ng iba kesa sa sarili nila.
Nagpapasalamat po ako kay Boss Katunying sa KuhaAll dahil sa pamamagitan niyo ho. Ah, marami kaming natutunan na ibabahagi namin sa aming komunidad. Mabuhay kayo at tumagal pang inyong programa dahil marami po kayong natutulungan na tao. Maraming salamat and God bless po sa inyo.
Masaya kami bilang mga nagtatrabaho sa gobyerno kasi totoo yun. Hindi na bibigyan ng pansin ang aming hard work sa community. Ah, nagpapasalamat po ako sa Katunying na programa kasi para sa ngayon nakik- pinakilala kami at naging bayani kami sa puso niya. God bless po, Katunying.
Sa pakikipagbanding ko sa mga barangay health worker, isa sa kanila ang pumukaw sa aking atensyon. Kaya naman saglit akong nakipaghuntahan sa kanya para alamin ang kanyang kwento. At makakausap po natin ngayon ang isa sa mga masisipag na barangay health workers dito sa lungsod ng Marikina. Walang iba kundi si Miss Jody Santa Maria. Ah, hindi pala. Jody Pavilion. Ma'am Jody, maraming salamat po.
Hello po. Hello po, sir.
Opo. Eh, thank you po sa inyong pag-una sa pagpapaunlak dito sa aming imbitasyon dito, ha.
Opo. Thank you din po sa inyo, sir, sa pagbibigay po sa amin ng ganitong mga ano, sana po may mga susunod pa po.
Opo. Opo, eh, tayo, tayo magka-partner sa pagtulong sa ating mga kababayan.
Ayun, sana din po.
Gusto ko lang malaman, gaano na ho ba kayo katagal na barangay health worker sa inyong barangay?
Ano po, ah, seven years na po.
Opo.
Simula po kasi ng twenty fifteen habang nag-aaral po ako, pumasok po ako bilang barangay health worker po.
Ah, estudyante pa lang kayo. Ano hong kurso ninyo?
Yes po. Ah, secondary education po, major in Filipino po.
Opo. Pero kung po yun, kayo ba'y nagpa-practice bilang teacher din?
Opo. Ngayon po nasa O J T po ako.
Opo. Opo.
Pagka kalahating araw po nasa work po ako sa pagiging B H, ang kalahating araw naman po para po sa O J T ko po.
Oo. Teka, bakit nyo ginawa yun?
Hindi ba mahirap yun? Una, nung nag-aaral kayo, tapos kaya nag-O J T kayo at the same time, barangay health worker.
Opo. Opo. Ah, hindi naman po siya mahirap kung mahi ano po. Kasi gusto ko rin po kasi na-challenge yung pasensya ko na pa, pa, palibasa po kasi teacher, ah, kailangan po mahaba ang pasensya.
Mm. Opo.
Ngayon po kasi kapag barangay health worker po kayo, ma- mas muhubog po yung pasensya nyo, hahaba kasi iba't ibang ah, tao po yung makakausap nyo.
Oo.
Ngayon po, ah, nagagamit ko po siya dahil ma- sa secondary, alam niyo naman po sa high school, makukulit po.
Makukulit yan eh. Oo.
So, meron din po kasi sa barangay health worker kapag ka po mag-i-interview kayo, pupunta po kayo sa mga bahay, mga senior, yan po, may mga kakulitan na rin po.
Mm. Siyam, uh, totoo yun. Oo.
Opo, kaya po, ano, meron po masusungit. Kaya ngayon po, nahahandle ko po yun ng pareho naman.
Dahil para siyang, parang napagpraktisan mo na, ano.
Opo.
Para nga malaman din ng ibang mga tao, ano ba yung trabaho ng isang barangay health worker?
Ah, trabaho po ng barangay health worker, siya po yung nag-a-assist, nag- nag-iikot po sa mga ah, tao kung ano po yung mga pwedeng ibigay ng Department of Health o kaya po ng City Health Office po natin, ibinababa po at kami po yung naghahanap ng maaaring, kagaya po ngayon sa M R C o sa Tigdas po, ah, binababa po kami para po maghanap ng mga bata na maaari po nating ah, i-cover doon po sa Tigdas na yon o sa M R C A.
Mm. Opo. Mm. Eh, katulad niyan, hindi naman kayo uh, uh, nursing student, hindi kayo nurse, hindi rin kayo doktor, hindi kayo galing sa medical profession, teacher kayo, di ba kayo nahirapang mag-adjust?
Opo. Hindi naman po kasi ano, ah, okay lang naman po, mas okay po yung nagiging flexible.
Mm.
Ah, tsaka may mga seminar din po kasi kaming pinapa-attend nila, ah, pinapa-attend po kami sa City Health, ah, kasama po si Mayor na tinutulungan din po kami na para meron din po kaming konting kaalaman doon po sa mga gagawin po namin.
Opo. Opo. Mm. Pupuntahan ko yung saya, no? Bakit, bakit nag, nag uh, barangay health worker ka?
<laughs>
Uh, malaki ba sweldo niyan? May sweldo ba yan? Baka naman pwede ako mag-apply dyan. Mga nasa fifty mil ba sweldo isang buwan dyan?
Hindi po.
Uh.
Ah, kami po kasi ano eh, ah, bilang volunteer lang po. Hindi naman po kami under.
Oo.
Yung iba po hindi po under ng barangay po sa amin. So, ang sahod lang po namin is one K. Ah, allowance po yung tawag doon.
one K sa isang araw.
Opo. Ah, isang buwan po.
Isang buwan!
Yes po. Opo. Yun lang po. Pero meron po sa amin mga under naman po ng barangay.
Sus, uh, uh,
Meron din po sila.
oo.
O, ganun.
Pero kayong mga volunteer, one thousand ang allowance sa isang buwan.
Opo. one thousand po.
Sus Mariones, so, eh kakasya ba? Paano, uh, pa, ano, mag, ano ba mabibili mo ng one thousand?
<laughs> Hindi, pinabudget ko po siya kapag ka po nakakatanggap po ako ng pang, ano ko po, baon ko po.
Oo, da, sa
Yun.
Sa Opo, sa school po.
doon sa pagpasok mo sa eskwela, no?
Opo, pero okay naman po. Tsaka katulong ko rin naman po yung mother ko. Mother ko rin po kasi barangay health worker.
Barangay health worker. Oh, it runs in the family pala.
Opo. Opo.
Oo, oo.
Opo, eh, para may libangan din po ako kung sakali. At habang naglilibang, nasusubok po ako. Ayun, na ina-apply ko naman po doon sa ano ko po.
Oo. Sa talagang uh, field mo, yung profession mo bilang teacher.
Yes po. Opo. <laughs> Ano naman.
Kayo po ay, ang inaasikaso nyo ay ang kalusugan ng ating mga mamamayan.
Yes po.
Mula sa parents hanggang sa mga bagong panganak, di ba?
Opo.
Yun yung trabaho nyo.
Yes po.
Nalaman ko kayo pala meron ding karamdaman.
Opo, meron po.
Oo.
Ah, meron po akong ano, lupus na last year lang po, last November lang po siya na diagnose.
Mm. Na, opo.
So, sobrang stress daw po, tsaka direct sunlight po yung nag-cause, kaya po nagkaroon ng ganun.
Mm. Mm.
Tsaka na-allergy din po sa gamot. So, ngayon po, ah, nag-under po ako sa gamutan.
Mm. Mm. May treatment, uh, undergoing treatment.
Opo, sa East Ab po ako nagpapagamot ngayon kasi doon po libre.
Oo. Mm.
Yun nga lang po, ah, nilil- nilalapit po ng mother ko yung mga laboratories. Kasi po, ang sa lupus po kasi umaabot ng, ang isang laboratory po ay twenty thousand to thirty thousand.
Oo. Ang, ang laki pala, ano?
Opo. <laughs> Kaya po kapag ka pupunta po kami doon,
Gaano kadalas po yung kanyo, yung uh, pag-laboratory uh, nyo?
every month po or every week kapag ka pupunta po kami.
Tapos twenty mil ang gagastusin tuwing pupunta.
Opo.
O eh, paano?
Opo.
Wala bang tulong ang uh, gobyerno dyan sa mga katulad yun?
Ano po? Ayun po, ang ginagawa po ni mother, ah, lumalapit po siya, tapos may mga G L po, guarantee letter, na yun po yung ginagamit po namin.
Oo. Mm-mm. Oo. Nagagamit naman.
Opo. Tas ngayon po, may mga maintenance na iniinom.
Oo.
Ah, eleven po sa gabi na gamot ang iniinom ko.
Napakadami, ano?
<laughs> Opo. At saka po, dalawa po sa umaga. Kapag
Pero kumusta ang sitwasyon nyo ngayon? Ito, oh, napansin ko, ito pala yung...
Opo. Ano po kasi yun sa akin eh, ah, man-, namanas po ako ngayon, tsaka po sa ah, skin po tumama yung sa akin.
Mm.
Sa, tapos ngayon po, under observation po sa puso, kasi medyo lumalaki po ang aking puso sa ngayon.
Puso, oo.
Pero okay naman po, ah, iwasan lang daw po yung stress at saka po yung sobrang pagod.
Mm.
Kaya po ano.
Eh, eh parehong, parehong uh, pinag, uh, pinagbubutihan mo yun eh.
<laughs>
Pagpapa-stress, saka pagpapakapagod, ano?
Opo.
At nagbibilad ka pa ngayon sa araw.
<laughs>
Talagang magaling ka din naman, ano?
Opo. Hindi po.
Uh, makulimlim naman.
Pagka po mga ganyan, di naman po. Opo.
Mak-
Pagka po yung sobrang direct lang po talaga, yun po.
Pero alam nyo kung kung hindi nyo sinabi tapos ay, well, of course, uh, very uh, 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 glaring naman, makikita mo nagmamanifest sa balat.
Opo.
Hindi ko isipin kayo may sakit eh.
<laughs>
Oo, kasi very, uh, very, uh, kuwan kayo, ano, uh, positive siguro kayo sa, oo, oo.
Opo. Kailangan po eh. Kasi hindi naman po natin alam kung hanggang kailan ang buhay.
Mm.
So, yung mother ko po kasi, ayokong manghihina siya.
Siya yung lakas ko eh. So kapag ka nanghina ako, nakikita ko nalulungkot siya. Oh, sorry. <laughs> Sorry po.
Yung kasasabi ko pa lang na positive ka, tapos eh, positive yung pag-iyak mo.
Mm. Eh kasi po yung ano, <laughs> yung mother ko po kasi talaga reason kung bakit nagiging positive po ako.
Oo. Oo.
Kasi po nung nalaman ko po talaga nagkalupus po ako, mahirap pong tanggapin. Kasi kala ko hindi na ako makakapag-aral, hindi na ako makakapag-work.
Mm.
Pero ano naman po, tinitingnan ko po yung mother ko. Tsaka yung pamangkin.
So, siya ang inspirasyon mo, no?
Opo.
Motivation mo.
Opo.
Mm.
Siya ang lakas ko eh.
Mm.
Kaya po ano, ayun, naiyak tuloy <laughs> ako. Ayun po.
Pasensya ka na, ano?
Opo, okay lang naman po.
Pero gusto kong sabihin sa iyo, Ma'am Jody, na uh, humahanga kami sa inyo.
Thank you po.
Opo. Kasi inuuna niyo pa yung kapakanan ng ibang tao kaysa sa kapakanan ng ninyo bilang isang uh, nangangailangan din ng tulong, ano?
Thank you. Opo.
Mm.
Kailangan din po. Eh. Tsaka iniisip ko din po, ah, naging masaya din po ako bilang barangay health worker kahit po ah, ganito lang po yung sahod namin. Ah, masaya naman po ako kasi meron po ako mga nakakasama, nakakahal, nakakasalamuha na maaaring makapagpatibay po sa akin bilang isang tao.
Mm. Mm. Oo. So, araw-araw yun. Ang totoo yun eh. Alam mo, sang-ayon na sang-ayon na kayo sa, sa iyo doon. May pagkakataon na feeling mo down na down ka, tapos may nakasalamuha, may nakausap ka, siya yung parang humihila sa'yo pataas.
Opo. Opo.
Hindi ba?
Totoo po yun. Hindi ko po iniisip yung sakit ko ngayon eh. Iniisip ko po siya kapag ka, oh, bawal ako sa ganyan, bawal ako sa ganun.
Mm.
Pero hindi ko po siya iniisip bilang negatibong ano.
Mm, mm.
Iniisip ko po siya bilang positibo. Positibo na maaari ko pong madala hanggang sa ano po, future.
Hanggang kailan ka mag, uh, mag-health worker, barangay health worker?
Actually po, napag-iisip-isip ko din po yan, pero hindi ko pa po sure.
Mm.
Kapag ka po nakapasok na po ako sa ah, school or may magtrabaho na po ako, baka bitawan ko po muna pansamantala kasi po mag-iipon naman po ako para po sa pag-lelet ko o sa pagkuha ko po ng lisensya bilang teacher.
Mm. Oo. Oo, pag-exam. Oo, oo.
Pero hindi hindi ko po kakalimutan ang pagiging barangay health worker ko.
Mm.
Yun po.
Maraming salamat.
Thank you po.
Ulit. Thank you, thank you ulit sa inyo.
Thank you po talaga. <laughs> Opo, salamat po.
Oo, oo. Basta nadagdagan ka ng isang fan, si Katunying.
<laughs> Idol na idol ko po kayo nung bata pa po ako talaga.
Oo. Naku po, tumanda tuloy ako lalo.
<laughs> Opo, Channel twenty-three.
Oo, dati pa.
Ayan, ibabalita.
<laughs> Basta kan, uh, kasama mo kami sa pananalangin na mawala na yung sakit na yan.
Amazing! Kaya, salamat po.
At uh, marami nang naka, kan dyan, nakalampas. Mm, at sigurado isa ka doon.
Oo nga po. Salamat po.
Hindi naging hadlang ang karamdaman ni Jody na lupus para magpursige sa pag-aaral at makatulong pa rin sa kanyang mga kabarangay. Wala talagang imposible sa taong may pangarap at may tiwala sa Diyos. Masarap sa pakiramdam na kahit sa maliit naming paraan, nasilayan naming ngumiti. Nagpahinga at kasama naming natuto ang mga bayani ng ating mga komunidad. Hindi man araw-araw namin itong magawa pero hangad namin na sa simple naming paraan ay nakapagpaabot kami ng tulong na uukit sa kanilang mga puso. Palak- palakpakan natin muna ang mga kapartners natin na nandito, partners natin sa public service. Unahin natin ang Reyes Hair Cutters. May nagpagupit pa sa inyo dito. Ano meron? Oh. Thank you so much sa mga masarap na pagkain, mga chibog galing sa Ilos. Thank you. Alam niyo mga taga, at andito dito rin yung uh, mga partners natin mula sa Bodega ni Tatay. Tay! <laughs> Bodega ni Tatay. At syempre, last but not the least, ang Katunying. Nakakabilib talaga yung ibang mga tao eh. No? Yung bang uh, pag inisip mo, akala mo ikaw na pinaka-api, ikaw na pinaka nahihirapan, kaya gusto mo na itigil ang buhay mo. At sabihin mo, ako na pinakakawawa. Di ba? Pero pag nakakakausap tayo ng mga katulad nito si uh, Jody, isang barangay health worker, at baka nga marami pang katulad niya, na tuloy-tuloy ang pagtulong sa kapwa, inuuna ang kapakanan ng uh, kanyang uh, kapwa, kapitbahay niya, kahit di niya kakakilala, uh, para maayos ang kanilang kalusugan. Samantalang siya o sila pala mismo, eh meron pong mabigat na pinagdadaanan. Di ba nakakabilib yung ganong klase ng mga tao? Ang totoo nito, itong usapan natin na to, uh, yung pakikipagkwentuhan natin kay uh, Jody, ay isa pong uh, siguro masasabi kong inspirasyon para sa akin at sana kayo din, na wag nating masyadong tinitingnan yung mga kasawian, negatibo sa buhay natin. Maraming pwede tayong tingnang mabuti. At uh, tama yung sinabi niya, hindi natin alam kung kailan tayo, kailan matatapos itong buhay na to eh. So, habang meron tayong buhay, gamitin natin to para magkaroon ng, ng uh, epekto o kaya ay uh, pakinabang ang ibang tao sa atin para, uh, ang sabi nga nila, medyo malalim lang yung Tagalog, para magkaroon ng kabuluhan ang buhay natin. Yan po ay sa pamamagitan po ng sasabihin ng kapwa natin, whose lives we are able to touch. Lalim, no? Ah, paano? Maghiwa-hiwalay na tayo. Ayoko na! Bye! Happy weekend! Yoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si Katunying Anthony
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!